Walang kawalan ng katarungan na naganap dito sa ating ebanghelyo kasi doon sa unang grupo, mayroon silang kasunduan kung magkano ang kanilang suswelduhin sa maghapong paggawa, isang denaryo, at pumayag sila. Doon sa ikalawang grupo, walang binanggit kung magkano. Sabi nung manggag-, yung may-ari ng ubasan, pumaroon din kayo sa aking ubasan at ibibigay ko sa inyo kung ano ang marapat. Magkaiba sila ng motibasyon. Yung unang grupo, nakatutok sila doon sa upang tatanggapin. Yung pangalawang grupo, nakatuon sila doon sa trabahong kanilang magagawa, kung saan magagamit nila yung kanilang lakas sapagkat matagal silang naghihintay doon sa liwasang bayan kung sino magbibigay sa kanila ng hanap buhay. At higit sa lahat, nagtiwala lang sila doon sa sinabi ng may-ari na ibibigay sa kanila kung ano yung marapat. Marahil hindi rin sila umasa na tatanggap sila ng bayad, yung kabuuang bayad na pang isang araw. Pero bakit nagkaroon ng problema? Wala naman sanang injustice eh. Nagkaroon ng problema kasi mayroong inggitero at inggitera. No? Yung nainggit yung nauna doon sa tinanggap ng mga nahuli. Nakita nila sa sarili nila na mas karapat-dapat silang tumanggap ng higit sa tinanggap ng mga nahuli. Minsan ganun din tayo eh. Masyadong bilib tayo sa ating sarili. Masyado tayong mataas ang tingin sa sarili natin. Minsan iniisip natin mas deserving tayong makareceive nung tinatanggap ng iba. Kasi mas magaling tayo, mas nagsikap tayo. Mga minamahal na kapatid, bawat isa sa atin ay manggagawa sa ubasan ng Diyos. At sana'y hindi pera ang nagmo-motivate sa atin para maglingkod sa Kanya. Kung hindi, yung pagkakataong magamit yung ating lakas, maipakita yung ating dignidad ng paggawa na galing sa Diyos. Secondary na lang yung tatanggaping kabayaran. At ipagkakaloob naman yun ng Diyos sapagkat pangunahin ngang ipinapakita rin sa ating Ebanghelyo kung gaano ka-generous yung ating Diyos. Napaka mapagbigay ng ating Diyos. Hindi siya nagkukulang. Kung mulat lang tayo sa kanyang daan, mauunawaan natin. At hindi magiging limitado yung ating kaligayahan. Kasi yung mga taong inggitera at inggitero, limitado yung kasiyahan nila.
Kasi ultimo yung success ng kanilang kapwa ay nagiging dahilan pa ng kalungkutan ng galit nila. Pero kung tayo'y kontento, may tiwala sa Diyos, masayang nagagamit ang ating kakayahan na sa Kanya rin nanggaling, pati iyong success o pag-unlad ng ating kapwa, nagiging dahilan din ng ating kasiyahan. So, mas malawak yung dahilan ng ating pagiging masaya. No, hindi lang siya nakalimita doon sa natatanggap natin sa ating sarili. Sa ganun, mas magaan ang buhay. Kaya nga, sa ganyang diwa, mga minamahal na kapatid, sapagkat tayo ay mahina kapag wala ang Diyos sa ating buhay, ay nagpapaalala naman ng ikalawang pagbasa. Ang sabi ng ikalawang pagbasa, mga kapatid, pagsikapan ninyong mamuhay ayon sa mabuting balita tungkol kay Kristo. At para tayo makapamuhay sa, sa, na naaayon sa mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo, nagpapaalala naman sa atin ang ating salmo sa kahalagahan ng pakikipagtagpo palagi sa Diyos at hindi pakikipagtagpo lang palagi sa ating mga sarili. Ang sabi ng ating salmo, Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao.